Isa po sa mainit na issue na may kinalaman sa exploitation ng mga bata ay ang usapin tungkol po sa child labor.
Ito po ang pagtatrabaho sa mga menor de edad sa mga gawaing dapat ay matatanda ang gumagawa.
Kaya naman, ano ba ang sinasabi ng batas tungkol sa child labor? Ano ba ang parusa sa mga taong mapapatunayang inaabuso ang mga kabataan para sila po ay pagkakitaan?
Yan po ang ating pag-uusapan ngayong umaga sa LegallyYours, kasama po ating bisitang attorney na si Attorney Marvin Gaerlan. Attorney Marvin, good
Good morning.
Good morning po. Good
Good morning po.
morning!
Good morning. Good morning po.
morning.
Okay, ano po ba ang definition ayon sa batas ng child labor?
Alright, yung child labor po, ang definition niya is any work or economic activity na nakakaapekto psychologically, emotionally, or nakakapagdulot ng exploitation, any forms of exploitation sa bata. No? So mentally, psychologically, and physically.
When we say bata po, anong age are we talking about here po?
Ang batas po ay nagsasabi na any person less than 18 years of age is considered a child. Ayun.
Sorry, any person
18.
Less than 18 years of age.
18, less than 18, so 17 and below.
Yes. So kasama po doon yung basta hindi pa po nag-18 years. So yung 17 years and
Oo.
9 months.
360 months, 360 days.
<laughs> Days.
Ayan, <laughs> ganun.
Pero attorney, may nabitawan ka kanina na mga kataga na parang open to interpretation. Paano natin malalaman na ang kanyang pagtatrabaho ay form na of exploitation?
Ayun, yung exploitation nga, tama, madami siyang pwedeng maaaring interpretation, no? But mas naiintindihan natin siya on the aspect of economic activity as mentioned in the law.
Yes.
So kapag ang bata ay, kumbaga, ginagamit para kumita, ginagamit para kumita at hindi na voluntaryo sa bata yung ginagawa niya, that's a form of exploitation that we can say.
Oh, okay. Eh, paano, attorney, marami tayong nakikita sa mga kalye. Mga batang nagbebenta ng kung ano-ano.
Benta.
Minsan, sampagita, minsan, ice water, pagkain.
Pagkain.
Paano natin malalaman na hindi labag sa kanilang kalooban yung pagbebenta nilang ganun?
Kalooban.
Well, yung sinasabi ng ating mga partners from the government agencies, yung mga municipal social work and development office natin or yung barangay is syempre yung pagpapataas ng awareness dun sa mga ginagawa. So, ang basic, kakausapin mo yung bata, kakausapin mo yung magulang. Tapos from their information na ikaw sa'yo, sa kanila mismo manggagaling, dun mo malalaman kung pinipilit ba sila, kasama ba sila sa sindikato, or ginagawa nila yon dahil gusto nila makapag-aral, dahil nga sa kahirapan ng buhay, or walang nagtutustos para sa kanila.
Okay. Sinong ahensya dapat yung nag-approach dito sa mga ito para tanungin? O, malaya mo ba tong ano, pinasok na
Yeah.
Trabaho.
trabaho? Or malaya dahil pag hindi mo ginawa, wala kang pagkain mamayang gabi?
Oo. Well, yun po, yung Social Welfare and Development Office po natin. Meron po yan sa city, meron po sa munisipyo. And hopefully, it is cascaded also to the barangay level. No? Meron po tayong mga social workers sa barangay.
<laughs> Sa barangay.
Oo, so depende po yan sa priority projects, no, sa yung direksyon ng local government units natin. But that is the setup that is provided under the law and our local government agencies.
Aha.
Meron pong Social Welfare and Development Office.
Attorney, gusto ko lang din po maintindihan, pati mga kada natin, kung ano po ba yung pagkakaiba nitong child labor sa child work.
So, yung child labor, siya yung dinefine under the law. Yun yung sinabi ko kanina, any form of exploitation, no, that can affect the physical, mental, and psychological well-being of the child. So, yun po yung supposed to be ipinagbabawal. Kapag anything that is not prohibited by the law, yun po yung katanggap-tanggap na tinatawag nating child work. No? Acceptable yung child work.
Ibig sabihin kapag wala siya dun sa listahan nung sa batas.
Opo. Opo.
Ano-ano po yung mga example nung nandun sa listahan sa batas?
Well, yung mga hazardous work, syempre, ang pinaka group of parang bugs, no, ng definition na sinasabi is yung forced labor, slavery, child trafficking, no? Tapos yung sa hazardous work na ano na yan, kumbaga group na yan, yung pinagtatrabaho sa heights, sa ilalim ng tubig or sa pagmimina, sa paggawa ng paputok. Yan. So yun, nakaspecify yun. Anything that will expose the child to hazardous chemicals. O, yun.
Ah, kaya naman pala pasok yung nagbebenta ng sampagita.
Yes, opo.
Oo.
Oo. Eh paano po yung mga napapanood natin sa YouTube?
Online.
<laughs>
Ayun, medyo ano no, ang batas po natin, yung Republic Act 9231 is medyo matanda na, 2004 pa po, no?
Kailangan i-update.
Yes, oo. Kasi syempre, nagsulputan po tong online during the pandemic eh. So medyo ilang taon na, lagpas 20 years na po yung batas natin, 2004, tapos 2025 na po ngayon.
21 years na.
There's no provision against that.
Yes. Wala po. Wala po. Oo. Walang specific on the digital, no?
Oh! Okay.
Oo.
Kasi maaari nating sabihin na parang hindi naman sila mukhang exploited kasi
Yes.
Oo.
mukha naman nag-e-enjoy pa
Oo.
Gusto yung
sila eh.
Yung mga online selling.
ginagawa.
Siguro ang maaari lang doon na pasok na pasok doon sa prohibition, anything that will engage them to yung pornography. No?
Iba na yon.
Yes. So kasi syempre nangyayari po yan on the digital setup, no? So yun, specified din po yun na bawal.
Kasi attorney, meron bang kinalaman dito yung whether or not the child is enjoying what he or she is doing?
He or she is
Voluntary po yung term, no?
Oh.
So basta gusto niya, payag siya, and then with the consent of the parents or the legal guardian, pwede.
Oo.
Oo.
Kasi
Wala po yung relative kasing enjoyment, I would say, no? So,
paano kung ito naman ay nagiging hadlang sa kanilang edukasyon, 'di ba?
yan, exactly.
Pero tuloy-tuloy ang pagdating ng mga tseke sa mail,
Oo.
<laughs> Kaya kailangan gawin.
'di ba?
Yung mga children below 15 years of age, so 14 hanggang 364 days, no? <laughs> So required po yon na meron silang working child permit. So nakasaad po doon na meron silang undertaking na either enrolled sila, so nagsasubmit po ng credentials na either primary or secondary education, or kung hindi pa sila enrolled, mag-enroll sila on the next school year.
Ah, so merong kaakibat na ganun.
May requirement po siya. Oo.
Oo, ito naman ay for 13 below na nagtatrabaho.
Supposed to be.
15.
Below 15 po.
15 below.
Below 15.
Ah, below 14 below.
Oh, below 15. Kasi yung 15 to less than 18 po, merong labor advisory noong 2008 na kinlaro na hindi po kailangan ng yes, working child permit.
Work permit.
Hindi nila kailangan na mag-present pa ng working child permit bago sila tanggapin sa pagtatrabaho.
Oo, work.
Yung 15 to less than 18. Opo.
I see.
Anong magiging parusa naman po? Halimbawa ay, oo.
At sino ang mapaparusahan?
So yung legal guardian, yung parent, no? <laughs> So 50,000 to 300,000 po yung nakasaad sa batas na penalty, yes.
50 to 300,000?
6 months to 6 years kung merong imprisonment.
Imprisonment?
Oo.
<gasps>
Pero doon sa mga malalaking pagkakasala, no, it can go to 1 million to 1 million, no? 1 million and above. 100,000 to 1 million penalty plus 12 years to 20 years of imprisonment. So yan po yung sa mga trafficking, sa forced labor, slavery, yes.
Ito na yung mga nakasulat talaga doon sa batas.
Oh, yung mga talagang, kasi po, yung dati pong lumang batas is yung Child Abuse Law, which is Republic Act 7610. In essence, it's just protecting, yun yung kinakaso usually kapag, ayan, yung sinasaktan, capital punishment, no? Yung bata. Nung in-enhance po yun, yan na po, dahil meron tayong International Labor Organizations na mga influence, no? Doon na po inadapt ngayon yung other forms of exploitation and worst case of child exploitation or abuse. Kaya yung mga malalaki pong ano, yung child trafficking, nadagdag na po siya doon sa batas.
Halimbawa, ay. Halimbawa, attorney, meron tayong nakita na ganito, magsusumbong tayo. Ang kailangan po ba natin ebidensya na tulad ng video bago tayo lumapit sa mga ahensya para isumbong yung ganito?
Hindi naman, no? Pwede naman kasing testimonya kasi kung talagang hindi naman siya sa public setup, no?
Nakita. Oo.
So, ang dati po, meron tayong tinatawag na Violence Against Women and Children Desk, no? Yung VAWC desk sa mga ngayon ang tawag na Women and Child Protection Desk na po.
VAWC.
So, yun po ang pinupuntahan, no? Sa either sa barangay kung meron sila or sa police station or dun sa city Social Work and Development Office. So, supposed to be meron po.
So, no need to video, no?
Hindi naman po. Hindi naman siya required, no?
Oo.
Kasi nga, lalo na pag child abuse, ano yan, he said, she said.
Testimonya, pwede na.
Kumbaga, nangyari sa bata, merong isang adult, no? So, there's no way of knowing kung mavi-video pa siya. Kasi, ano lang siya, eh, nangyari lang siya sa isang bata tsaka sa isang adult.
Kung nagtitinda, mga ganon.
So, ayun.
Pag feeling mo talaga, eh, may something.
Sa kwento po ng bata, no? Kasi testimonya naman po is acceptable evidence, no?
Kung ganon, attorney, ano mangyayari dun sa bata niya? Halimbawa, inirereklamo yung kanyang mga magulang.
Oo.
Kukupkupin rin siya.
Oh, mapupunta po sila sa kustodiya ng Social Welfare and Development Office. Oo.
DSWD.
Yun po, kung wala pong next of kin. Usually, yan po yung parang napupunta under, parang nire-rehabilitate po yung bata, no? Na maiba yung kanyang upbringing. Kasi nga, kahit po dun sa alternative learning system na nakabanggit sa batas, pag nagtanong po kayo sa mga cities, kahit nasa cities na, no, meron talagang mga bata na dahil sa impluwensya ng magulang, imbis na papasok, magtatrabaho na lang.
Nagtitinda na lang.
So, kasi naging kultura na, no? And it's acceptable, especially in provinces, yung mga involved sa farming work ng kanilang mga magulang. So, kasama siya sa sa kultura ng Pinoy, no?
Ang mahirap dito pag tinanong, oo.
Oo, kasi ang daming mga working students, di ba?
Yun po.
Tsaka pag tinanong mo yung bata, syempre ayaw naman din niyang malayo sa magulang niya.
Kailangan talaga. Tama.
Yun po.
Kaya siguro dapat healthy na balanse. 'Di ba? Yung parang yung pwedeng makatulong sa pamilya pero hindi naman nakakanakaw ng childhood nila, 'di ba, attorney?
Pabayaan.
Kaya ikaw na lamang po ang magbigay ng payo sa ating mga magulang.
Siguro, banggitin ko lang doon yung sa ano, no, yung doon po sa kinikita ng bata, ang allowed lang po ng batas na sinasabi is 20% for the cumulative needs of the family. So supposed to be, yung, yes, so kung 1 million yung kinita, 200,000 lang yung pwedeng gamitin doon sa pamilya, no?
20%.
Cumulative needs of the family. Tapos, supposed to be,
Oh.
Hindi pwedeng 100%.
ipinapasok, yes, tapos supposed to be po, ipinapasok yung at least 30% sa isang trust fund na magiging pag-aari na ng bata kapag 18 years na siya, age of majority, no?
Oo. Bata. Na sana ganun nangyayari.
So kung less than, yes, kung less than 200,000 per year po ang kinikita ng bata, savings account lang po muna siya.
Attorney.
Pero pag lumagpas na sa 200,000, ayun na, supposed to be, ano na siya, trust fund na siya para sa bata, at least 30% nung kinikita.
Okay.
Kaya, attorney, maraming maraming salamat sa paglilinaw.
Thank you so much, Attorney.
Sana'y nakinig ang mga magulang dyan sa ating discussion ngayong umaga.
Okay.
At for those of us who need more legal advice, attorney, saan po ba namin makakontakt ang inyong office?
Yes, check na lang our socials, no?
Next.
Oh, socials na lang. <laughs> SG Law Firm online, but we are more seen in the Google sites, no? And lozana.com.
Oo.
Thank you, Attorney.
Yes. Salamat po.
Maraming salamat po. At mga kada, hindi po dahilan ng kahirapan para alisan po natin ang karapatan ng mga kabataan na i-enjoy ang kanilang pagiging bata.
Huwag po nating hayaang masira ang kanilang kinabukasan. Magkaroon lang tayo ng magandang pangkabuhayan. Ang mga bata po ay dapat nasa mga paaralan para mag-aral at matuto, hindi po para sa mga pabrika, para kumita at magbanat ng buto. There's plenty of time for that.
I know.
<laughs>
Let's net together sa NET25. Sa NET25.